Ay, putragis. Mga master, is on. Is on. Batalay, batalay. Balo. Balo, balo. Is on. Uh. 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 So, mga master, mga kasima. Uh. Huwag ka matatanggal. Uh. Yun. Uh. Akin ka na. Dito ka na. Uh. Uh. Sumama ka na. Uh, talagang ayaw pa rin. Sige. Pasawa ka. Aw, putragis. Tanggal. Woo! Tanggal ba o lagot? Lagot! Lagot na naman. My gas! Oh, sa braidline na naman nalagot eh. Oh, mga master, oh, mga kasima, oh. Wala. Wala. Oh, lagot na naman sa braidline eh. Oh, mga master, oh. Lagot. Wala, mahinang klase. Eastern Hunter to, nga ano eh.
Wala. Sayang. Dalawang beses na tayo dito nalagutan. Ang laking batalay, laking ano, kababalo. Uh, sayang. Minsan lang tayo nalagutan eh. Minsan lang tayo nahulihan, nilagot pa. Ba yan, no? Laki ng ano, kahapon, ganun din. Pero na ano, natanggal naman. Eh ngayon, lagot. Ay, nako. Wala, mahinang klase ito mga leather, mga ano to, braidline na to. Oh. Yan oh. Lagot. sixteen L B to mga kasima. Pero tang putol pa rin. Oh, sixteen L B yan. Wala yun. Laki talaga yung hype na bata, batala yun. Laki. Siguro mga tatlong kilo yun. Wala yun. Tumalon eh. Dalawang beses na ako nalagutan dito. Talagang ano, ilalagay ko na dito yung aking siglo na twenty L B. Oh, grabe. Yan, mga mas, mga kasima, update na ulit mamaya. Yan mga master, mga kasima, palit tayo ng ano, ng braidline. At nalagot kanina yung braidline. Itong, ito yung mahinang klase oh. Eastern Hunter. Power bridge daw, pero nilagot lang siya ng ano, ng needle piece. sixteen L B no, nilagot lang siya. Papalit tayo ng ano, Siglon, you know, twenty L B Siglon. Oh. Papalitan natin yung Eastern Hunter, wala, mahina, mahinang klase. Hindi pwedeng idayo. Hindi, ito mas maganda itong ano. Ito yung nakahuli na ng ano, itong braid na to. Nakahuli na ng three point two kilos na ano, needle fish, so kababalo. Bali ito na, na-spool na natin, nalagay natin sa spool, oh, yan, oh. Oh, yan na. Lagi ako nalalagutan doon sa ano na yan, sa spot na yun. Kaya yan, tingnan natin kung malalagot pa ito pag nakaulit ulit lang tayo ng mamaw doon. So yan. Ito yung setup natin kanina, oh. Yan. Kapong seven six two. Tapos yung reel natin, itong Daiwa B G Max Shield.
Magsild dito. Ano, Daiwa. Ayan. two thousand five hundred. Ayan, ayan. Yung set up natin kanina, yung nakahuli tayo ng kababalo na nalagot. Sayang, laki. Ayan. Oh, pinalitan ulit natin ng braidline dahil wala, mahinang klase yung Star Hunter. Ito na yung, ito na yung gagamitin natin, yung Siglon twenty L B. So yan. Try ulit tayo bukas kung makakahuli tayo, makakadali ulit tayo. Sana makadali para masubukan natin itong Siglon na to. Pero nakahuli na yun ng ano, nakahuli na yun ng needlefish na three point two kilos. Inahon yan. So yan.